Gitakda na ugmang adlaw, September 8, ang 2024 bar examinations. Dinhi sa Sugbo, ang University of San Jose Recoletos ang nag-inusarang tunghaan nga magsilbing testing center sa maong pasulit karong tuiga. Gikonpirmar sab sa Korte Suprema nga lukop nasod ipahigayon sa 12 ka mga laing-laing testing centers ang pasulit. Moabot sa kapin 12,000 ka mga law graduates sa tibuok nasod ang mokuha sa bar examination. Subay niini, pahugtan sa kapulisan ang seguridad sa pagsugod sa bar exam apil na sa ikaduha ug ikatulong adlaw sa exam nga gitakda sa Setyembre 11 ug 15. Nagkanayon ng Deputy Director for Administration sa Cebu City Police Office kon CCPO nga si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter nga mopadala sila og 70 ka mga personnel didto sa USJR. Magsugod ang deployment sa kapulisan gikan sa alas 2 sa kadlawon hangtod sa alas 8 sa gabii.
Ang atong kapulisan, natay 70 ka mga kapulisan nga ipa-deploy ni anang lugara. So that will include both the inside perimeter and the outside perimeter. Examinees will be allowed to enter as early as 3:30 a.m. But I think the examination will start at 8 a.m. to 5 p.m. in the afternoon. But kami, there will be our deployment will start na 2 a.m. up to 8 p.m. On the evening.
Gawas sa kapulisan, mutabang sab og monitor ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CCDRRMO, Cebu City Transportation Office kon CCTO, ug uban pa nga mga ahensya, ilabi na nga sayran nga moabot sa kapin 1,000 ka mga examinees ang mokuha sa exam sa Basak Campus. Nagpahinumdom sab si Rafter sa partial closure sa dalan duol sa Basak Campus aron sayon ra makaagi ang mga examinees sa mga adlaw sa examination.
There are also some other agencies nga partner nato nini. Just like before, we have the CCDRMO, we have the CCTO, we have the Coast Guard. So far, ang portion lang. Just like before pod nga, a certain lane is exclusive or intended for those examinees, but only on certain period lang pod. Kandaka na nato na siya og walkthrough. So although naay mga panimalay sa likod, no, sa likod sa but it's very enclosed.
Gawas sa mga aspiring lawyers, ang ilang mga pamilya ug mga support group ang gipaabot nga magpunsisok sa testing center pagpakita sa ilang suporta sa mga umaabot nga abogado. Best of luck and congratulations in advance, future attorneys. Kini si Elaiza May Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.